Only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. When I make my move, when you look in my eyes, I love you. Please say you love me too. Ay, mananom na ko kamote. Bleh. Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. Nandito na po ko diri guys sa amo ang bukid ug karon. Nice view kayo guys. Naa ko'y pagkaon sa aking cow. So nagtanom ko dira ana. O karon guys, naa po ko diri guys, manguha ko og kuan kani ang igtalanom na sweet potato o kamote, mga Bisaya. Tanom na ko na siya guys para sa ako ana pong ako ang manggong kaning unsa ni pigi. Kanang gusto niya kaning mga inani kamote ba ang mga pagkaon. Dili siya gusto ana mga mukhaan siya feeds pero mas favorite niya ning naanad man kuno siya sa iya yung unang tag-iya. So karon sipagan na nang magtatanim ng ganito. Ayan, diba? Diba guys, ang ganda ng views dito, dito, dito. Ayan. Ito gagamitin ko, ito gagamitin ko. Whew. O karon, ako ang cameraman dapon. So, wala. Eh. Matag kamote, guys. Hirap man ito eh. Mani guys, mani, mani akong kwaon. Gilayon na ako na itanom. Kuan man siya guys, nani, nani. Kay kasakit. Nani on. Tanom nato ni. Nga na ko de are.
Okay. Pa guys, daghan pa kaayo. Hiu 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 hiu. Hiu hiu. Aray ka. Namusmos man akong phone. Tanom ni nako, guys. Okay. <laughs> Ada na. Medyo daghan-daghan na jud ni. Hi. <laughs> Daghan-daghan na, guys. Guys, so diyan na nga akong igtalanom na kamote. Yahoo! Feel fresh and nice view. Mga wala siya kana ang wala siya, guys, kani ang kasaba, anak kasaba, ano ba? Hello. Oh, diba? Felt sexy with the sweet potato leaf. <laughs> Ah. Lalo na nako ni sa tuong dalalan ani. <laughs> Ada na, guys, chika-chika ta.
Padulhog na ko sa kong talamnan. Hello. Have a great day. <laughs> Great day. <laughs> Sexy inyo ang kargador eh. Hello. Sa makuagi ani eh. Paril man inyong diri napita. Kita ninyo na ako, guys. Ako ram po nagtanom to ako ang lamnan. Uy. Ay, bugata uy. Ay. Magtugi kog tanom ani, guys, para sa ako ang baboy. Piggy. Ah. Agoy. Tara, tara. Tara. Buhay sa ko, guys, chika muna tayo. Hello. Hi. O, dana guys, dana ako italanom. Sama na guys, aguban, buhi-buhi na siya. Diba? Tanom ko, guys, para sa ako ang kuan ba kana ang baboy, kay ang baboy nanglan man siya og anad man siya kaog inaani. Anad man siya kaon og kana mga galay. Galay sa kamuti, potato leaves kaning ana. Mag-eat japon siya og kana ang feeds, pero ni jud niya nang kuan marba siya di mabusog og wala siya inana. So anad man siya sa tagiyan niyang una. So na mananom mang kuan oh, mananom ko, guys, na. Una na nako siya dang natamnan. Ana. Then kani karon ako ni siyang kani ah ako ni siyang pinupinuhon then itanom para sa ani ana oh na mugwalo na po na ako na siya. Eh, sa bisag fresh ang air diri, guys. Ang ganda kay views. Diba? Ang ganda ng views dito. Pero nainitan ako kaya ito pa rin yung suot ko. Sexy. So then guys, thank you so much for watching, guys. I love you all.